Magandang araw sa inyo, Batangas Vice Governor Mark Leviste, and welcome dito po sa News five Digital.
Uh, magandang uh, hapon, magandang araw sa ating mga kapatid, ganun din po sa ating mga uh, kababayan at sumusubaybay sa inyong popular na programa.
Wow, nako, maraming salamat, um, um, Vice Mark Leviste sa pagkakataon. Unang-unang question ko po muna sa inyo, kumusta kayo? V G, kumusta ang, ano, ang buhay-buhay?
Mabuti naman, uh, full of love, love, love.
Diba? Gusto ko yung full of love, love, love na pag-uusapan natin mamaya. Pero unang punto, unang tanong ko sa inyo, um, Vice Governor Leviste, di ba po naging Vice Governor kayo ni Ma'am Vilma Santos do- noon?
Vilma Santos Recto, yes.
Yes, opo, opo.
Opo, ako po ay uh, nagsilbing Vice Governor sa kanya, um, kay Governor Vilma, ng siyam na taon mula taong two thousand seven hanggang twenty sixteen.
Mm-hmm. May lumabas po ngayon na mga balita at artikulo, no, particularly na sa, sa P E P dot P H, na nagsasabing yung panayam kay, kay Secretary Ralph Recto at sinasabi niya na malamang sa malamang ay tumakbo muli si Ate V sa pagkagobernador sa Batangas. Paano po mangyayari kapag lumabang governor si Ate V dyan sa Batangas ulit?
Well, let's cross the bridge when we get there. Uh, Governor Vilma uh, was my boss at the Capitol during the first tenure of my career. Uh, sabi ko nga kanina, siyam na taon o kulang-kulang isang dekada rin po kami nagkasama noong uh, taong two thousand seven to twenty sixteen. And I still consider Boss Vilma one of my leaders, my idol, and um, she is someone that uh, I give my highest respect and honor to.
Mm-mm, mm-mm. So, having said that, hindi niyo siya kakalabanin? Tatakbo ulit kayong vice governor?
As I've said, um, let's cross the bridge when we get there. Um, hindi pa naman yata nagdidesisyon o wala pang final decision o announcement si uh, Ma'am Vilma, kung kaya um, hindi ko po masasagot ang inyong katanungan. Uh, besides, hindi ko naman saklaw ang kanilang uh, mga pananaw at uh, wala naman akong say sa anong uh, desisyon na maaaring meron sila o gagawin nila.
Hmm.
So, um, abangan na lang natin ang susunod na kabanata.
Pero kayo po, Vice Gov, sa inyong, kayo mismo, no, ano ba yung napupusuan ninyong tatakbuhan sa, sa susunod na midterm elections?
Ako po, Um, ako po ay naghahanda na uh, bilang kandidatong gobernador ng Batangas para sa susunod na halalan.
Wow! Having said that, um, V G Mark Leviste, kumusta ang relasyon nyo ni ng Star for All Seasons ni Ma'am Vilma Santos Recto?
Well, uh, tuloy-tuloy po ang uh, aking pakikipag-ugnayan, hindi lang kay Ate V, kundi pati na rin kay uh, Secretary Recto, Ralph Recto. Um, I continue to send them updates and other developments around the province or about Batangas. At uh, sa aming huling uh, pag-uusap ni uh, Ma'am Vilma, uh, ang sabi niya sa akin ay nothing is final. So uh, hintayin na lang natin ang anumang uh, desisyon na maaari nilang gawin o, o di kaya ang anumang announcement na maaari nilang uh, ibahagi sa ating lahat.
Sakali pong magkaroon na ng anunsyo, sabi nyo nga po wala pa rin naman talagang certain or final na announcement si, si, si Miss Vilma Santos Recto, no? At sinabi nyo nga na talagang balak nyo tumakbo sa pagkagobernador sa susunod na, na, na election. But if ever tumakbo muli si uh, Ate V, are you willing to be her tandem sa pagka-vice governor at hindi nyo siya kakalabanin?
Well, as far as running for vice governor again is concerned, um, meron pa naman akong isa pang termino bilang vice gobernador ng Batangas. Um, tulad ng sinabi ko kanina, um, ako po ay uh, naglingkod sa panunungkulan ni Ate V nung siya'y gobernador ng Batangas nung unang bahagi ng aming panunungkulan. At uh, I still con- I still consider Boss Vilma one of my leaders. Kung kaya't uh, um, pinapangalagaan ko po ang aming uh, relasyon. Um, as I've said earlier, um, she is someone to whom I give my highest respect and honor to.
Mm-hmm. Um, kahit po nabanggit niyo na kanina, no, na um, balak niyo tumakbo nga sa pagkagobernador, um, but Vice Gov, may mga kumakatok o nag-i-invite pa rin ba sa inyo for a national position? Kasi syempre, you're still a Leviste, you are from Batangas, ang lakas ng, ng ano no ng ng Batangas, may mga kumakatok ba sa inyo for a national position?
Sa totoo lang, wala. Pero uh, ang iniisip ng iba uh, sa aming mga kababayan na ako ay kakandidatong senador o may kakayahan na lumaban bilang senador ng bansa. Pero sa tunay na buhay, um, hindi po yun mangyayari. Uh, first and foremost, um, hindi ko po kabisado ang magpatakbo ng isang national campaign. Pangalawa, um, nais ko pong magpatuloy ng aking panunungkulan at pagserbisyo dito po sa Batangas upang uh, matutukan ko ang pagtulong sa ating mga kababayan sa lalawigan.
Mm. Vice, kailan kayo huling nakapag-usap ng kampo nila Secretary Ralph Recto at ni Star for All Seasons Vilma Santos Recto?
Um, the last time I saw them was during the Barako Festival. Um, pero um, ito mga nagdaang uh, mga panahon, kami ay uh, nagte-text. Tuloy-tuloy po ang aming uh, ugnayan. So uh, wala akong nakikitang uh, dahilan o diferensya kung bakit hindi namin mapagkakasunduan ang mga bagay-bagay. Uh, besides, ang sino mang eligible na kumandidato bilang gobernador ay uh, natural merong karapatan at uh, as far as the former Governor Vilma Santos is concerned, um, siya po ay nakapaglingkod na bilang ina ng probinsya, kung kaya siya po ay isang pinuno at public servant na may uh, kakayahan at uh, karanasan para makapaglingkod muli sa ating bayan. So, maliban doon, wala pa naman silang nabanggit sa akin patungkol sa anumang uh, plano nila uh, keso sa Lipa, sa lalawigan ng Batangas, o di kaya sa national election.
Mm. Pero after pong lumabas nitong naging panayam kay Secretary Ralph Recto, um, nakipag-communicate na po ba sa, kayo sa kanila?
Hindi pa po. In fact, um, um, hindi ko pa po nababasa or wala pa po akong alam patungkol sa uh, nababanggit po ninyong uh, pag-ulat. Pero dito sa Batangas, uh, ina-anticipate din po namin ang uh, announcement or decision ng pamilyang Recto, uh, particularly Secretary Ralph and uh, Ma'am Vilma, patungkol sa kanilang desisyon sa susunod na halalan.
Siyempre, bu- um, Mister Leviste, no, bukod sa usaping politika, eh, syempre mainit din na pinag-uusapan at inididikit sa inyo ang mundo ng showbiz. Siyempre, kumusta na po kayo ni Queen of All Media na si Miss Kris Aquino?
<laughs> As I've said, my heart and my life is full of love, love, love.
Mm. Yan ba ay ano, um, pagdidiin na maganda ang relasyon nyo ni, ni Kris?
<laughs>
Ay, natawa na lang si Vice.
<laughs>
Kailan kayo huling dumalaw po sa kanya sa Amerika?
Uh, almost two months ago.
Mm.
Opo, uh, panahon ng kaarawan ni uh, Bimby.
At maganda rin pong Yes. Speaking of Bimby po 'no, parang nakikita ko sa mga post ninyo sa social media, ang parang ang ganda ng ng bonding ninyo with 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 Josh, with Bimby. Kumusta ang bonding niyo ng pamilya ni Kris, nila Josh and Bimby sa Amerika?
<laughs> Well, what you see is what you get.
Hmm. Gaano na po kayo ka-close sa kanya, sa kanila?
Well, I'd like to think that uh, um, we're close, we're tight. Um, mala- malaki at mataas ang uh, respeto ko at pagtingin ko, hindi lang sa dalawang bata, kundi sa kanilang buong pamilya. At bakit naman hindi?
Mm.
Uh, ang Aquino, actually Cojuangco Aquino family, ay malaking bahagi ng buhay ng pamilyang Pilipino at sila ay uh, uh, malaking bahagi ng ating kasaysayan, lalo na sa larangan ng uh, politika. Kung kaya't uh, noon pa man, nasusubaybayan ko na ang kanilang uh, storya at uh, ako mismo ay uh, iniidolo ko, hindi lang si Miss Kris, kundi ngayon higit sa lahat, uh, pagkatapos maikwento ni Madam sa akin ang uh, storya, kasaysayan na pagdaanan ng kanyang mga magulang, lalong tumaas pa ang aking uh, paghanga at ang aking uh, pagtingin sa uh, kay Senator Ninoy at kay uh, President Cory, ganun din kay PNoy. At uh, yun din po ang aking pinaghuhugutan ng inspirasyon, isa sa mga uh, inspirasyon ko sa aking paglilingkod dito sa lalawigan ng Batangas.
Ano pong ano pong tawag sa inyo nila Josh at Bimby, Vice?
Sometimes, uh, Vice Gov, sometimes V G. Um, si uh, Kuya Josh, minsan, ang tawag sa akin ay Tito Mark.
Talaga? Si Bimby po?
Uh, most of the time, if not all the time, uh, V G or Vice Gov.
Wow. May terms of endearment po ba kayo ni Kris kapag nasa U S ka?
<laughs> I call her love.
Ay, taray. Tinatawag din po niya kayong love?
Minsan, minsan, ano, babe.
Ay, antaray. Ano pong sinasabi sa inyo ni Kris na despite your busy schedule diyan sa Batangas, eh, you still find time to visit her dun nga po sa Amerika?
Well, anytime that she needs me or she wants me to be with her, I will always make myself available. Um, siya naman ang aking uh, prioridad, ang kanyang kalusugan at ang kanyang paggaling ay uh, nasa topmost and uh, utmost priority ko. Uh, pero kung uh, kung makakayanan at mapagbibigyan na ako ay uh, uh, makapagtrabaho dito sa lalawigan, um, nananatili po ako sa Batangas.
Ano bang monthsary ninyo ni, ni Miss Kris?
<laughs> I guess that's private.
<laughs> Siyempre marami, maraming kinikilig, Vice.
Anyway, um, yung uh, anyway, this past few months ay uh, nasubaybayan din naman yata ng ating mga taga-subaybay at iba pang mga uh, tagahanga, kung hindi man marites, <laughs> ang aming uh, buhay, especially on social media. So, uh, ganun na lang siya.
Mm-mm. Yeah. That leads me to my next question, Vice.
<laughs> At least, uh, at least uh, nasubaybayan niyo yung uh, tila roller coaster uh, journey
Yes. That leads me to my next question, Vice Gov, no?
this past few months.
How do you ha- how are you handling the bashers? Kasi syempre pag may mga natutuwa sa love life ninyo, may mga medyo tumataas din ng kilay kasi parang laging sinasabi, naku, ito naman si Vice, dikit ng dikit dito kay Kris, dikit ng dikit, parang spokesperson na ni Kris, et cetera. Ano pong reaksyon at sagot niyo sa mga bashers din?
Who bashers? No, actually, I don't mind them.
Dahil?
Well, first and foremost, um, I'm focused on Kris, most especially when I'm with her. At uh, kung hindi naman, pag, nandito, pag nandito ako sa Batangas, siyempre, uh, abalang-abala ako sa aking trabaho. Uh, pero sa gitna ng aking ginagawa dito sa Batangas, siyempre, um, naka-monitor pa rin po ako kay Madam.
Mm. How do you manage po being a public servant sa Batangas and being with Kris in, in, in her situation sa U S A?
I constantly stay in touch with her, um, her family, and the people around her. Of course, uh, araw-araw at tuwi-tuwi na ating uh, pinagdadasal si Kris para sa kanyang agarang paggaling at uh, harinawa siya ay uh, uh, harinawa malampasan niya ang kanyang pinagdadaanan at alam ko naman uh, marami rin dyan ang nag-aalay ng uh, panalangin para sa kanya, sa kanyang pamilya, upang siya ay makauwi agad ng malusog, ng masaya at syempre ng maganda dito po sa atin sa Pilipinas.
Pero Vice Gov, paano yan? Siyempre magiging busy ka na sa mga susunod na buwan because the election fever is is just around the corner. Magka, paano yun? Paano yung time mo with Kris?
Well, actually, uh, she is one of those who really encourages me and motivates me uh, to continue my public service in Batangas for the people. Uh, tulad ng sinabi ko kanina, um, I am inspired by the legacy of their family, ang ambag or contribution ng kanyang mga magulang, kasama ang kanyang kapatid at iba pang mga mahal sa buhay na nakapaglingkod sa ating bayan, sa aking ginagawa dito sa lalawigan.
Mm-hmm. Okay, siguro last...
So, uh, between uh, Kris and I, um, as far as public service is concerned, hindi naman po yun problema sa amin.
Oh, yeah. Mm-hmm. Ito naman, V G, kumusta kayo ni, ano, ni Governor Mandanas? Kasi syempre, lately naging viral din itong si Gov after ng kanyang wedding with his the love of his life. Kumusta naman po kayo? Ano yung mga, um, bukod sa politika, ano yung mga love advice na natututunan nyo sa isa't isa?
Lagi niyang pinapaalala, lagi niyang pinapaalala sa akin na alagaan at huwag pabayaan si Miss Kris.
Wow. At yun yung ginagawa nyo ngayon?
Lagi naman, noon pa man.
Yes. Siguro panghuli na lang, V G, no? Ano yung aasahan namin sa'yo at ng mga taga-Batangas lalo in the coming days? Sabi mo nga, balak mong tumakbo sa pagkagobernador, but of course, Ate V is around the scene, is in the scene. Anong mensahe gusto mo iparating sa mga Batanggenyo?
Focus po ako sa aking trabaho as sa tunay na buhay, ang uh, aking uh, responsibilidad at tungkulin bilang Vice Governor ng Batangas ay halos uh, ginagawa or uh, ginagampanan din ng gobernador. So halos wala naman nagbabago kung hindi um, gusto ko lang pong um, ipaalam sa ating mga kababayan na ako ay naghahanda na bilang gobernador ng Batangas para sa susunod na halalan.
Nako, marami.
But whether I uh, whether whether I mentioned that or not, um, wala naman halos pinagkaiba ang ginagawa ng gobernador at ng vice-gobernador. Kaya tuloy-tuloy po ang aking pagtatrabaho, tuloy-tuloy po ang aking pag-ikot sa probinsya para po um, ipaabot ang mga programa at palatuntunan ng uh, pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa iba't ibang uh, sektor, sa iba't ibang lugar, bayan ng aming probinsya.
Maraming maraming salamat sa panahon at pagkakataon, Vice Governor Mark Leviste, para makuha ang inyong panig sa iba't ibang issue at usaping love life. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, Von. Ganun din sa ating mga kapatid at tagapag, taga-subaybay ng ating uh, programa. Mabuhay po kayo.